Magandang araw po, guys! For today's video po ay magluluto po tayo ng tinolang manok. Tara po, samahan niyo po ako. Una po ay painitin po natin ang kawali. Then kapag po mainit na, lagyan po natin siya ng mantika. Pag mainit na po ang mantika, lagyan po natin ang luya. Unahin po natin ang luya. After po ng luya, sunod po natin ang bawang. Hayaan po natin siya mag golden brown. Then, isunod po natin ang sibuyas. Ilagay na po natin ang manok. Yung manok po, nilagyan ko po siya ng, nilamasan ko po siya ng asin para po matanggal po yung lansa. And then, sasangkutsahin po natin mabuti. Hayaan po natin magtubig yung manok. Hayaan po natin lumabas po yung kanyang sariling katas para po matanggal po yung lansa niya. Takpan po natin. Hayaan po natin siyang magtubig. After po ng ilang minuto at alam po natin na sangkutsa na yung manok, lagyan na po natin ang papaya. Haluin. Pagkatapos mo ilagay ang papaya, lagyan po natin siya ng tubig, sabaw.
Ayan, lagay po natin yung sili. Knorr cube, pampalasa. Konting asin. At seasoning. Tsaka po, black pepper. Takpan po natin hanggang sa lumambot po yung papaya at manok. Tapos na po ang ating tinolang manok. Yung alam po natin malambot na yung papaya at manok. Lagay na po natin yung malunggay para po maging healthy ang ating tinolang manok. Lalagay po natin yung malunggay kapag po malapit ng maluto. Kasi po madali naman pong lumambot yung dahon ng malunggay. After po ng ilang minuto at kumulo na po ang ating tinolang manok, okay na po siya. Luto na po ang ating masarap na tinolang manok. Yan guys, kung nagustuhan nyo po ang aking video sa pagluluto ng masarap na tinolang manok, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell para po maging updated po kayo sa aking susunod na video. Thank you for watching. Bye-bye!